Ay, magandang araw sa inyong lahat. Nandito ako sa loob ng bahay ng mga RIR ngayon. Titingnan natin sila, bibisitahin natin. At para dun pala sa mga bago, no, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandito ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo din yung kaalaman na makukuha mo or ma-inspire ka man lang sa video na pinanood mo. Effective yung nest talaga na ganito. Hindi na nila tinutuka ang itlog nila. Kasi 'di ba, yung isang video ko, sabi ko 1 week na hindi ako binigyan ng itlog kasi nga pag tuwing iitlog dito sa may ano na to, itong green na to. Pag iitlog dyan, ano na yan, tinutuka nila, pinapakialaman nila, so nababasag. Wala akong nakukolekta nung panahon na yon. So isa, dalawa, tatlo, ganun lang. Pero ngayon alam nyo, nakakatuwa. Kasi pagka nangitlog sila dyan, hindi na nila pinapakialaman, <laughs> basta iiwan na lang dyan, maiipon na lang dyan. Pero ang ginagawa ko, to avoid ano naman, attraction sa kanila, no? Para ma-avoid yung baka mamaya, <laughs> pling, mag-ano na naman, ma-attract na naman sila sa ano, eh, kinukuha ko na. So kanina may nakolekt na akong isa. Ngayon, hinayaan ko lang. So ngayon may dalawa ulit. O, di, baka mamaya ulit, tatalikod ako, meron na naman. Pero kunin ko na para ano, at least, ay hindi masira, di ba? Yun, o, di ba? Ang saya-saya ng umaga. So kahit na konting population lang ito, nakakapagbigay ng tuwa. O, nakakaano yun, alam niyo yun, nabibigyan ako ng saya. <laughs> Nagbibigay sila ng grasya kahit na umulan, kahit na baha. Actually, binaha itong bahay nila nung nakaraan eh. Ito, ayan yung butas na yan, hanggang ano, kalahati, 3/4 yata ng part ng ano, ng bahay nila, ano, binaha kasi biglang buhos ng ulan. Tapos, kasi dito sa amin, umuulan ng malakas na pag ano, mga 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, ganyan, nag-uumpisa ng uulan. At ang ali-alinsangan pagka yung maghapon. Pagka umaga, hindi pa masyado. Pag mamayang hapon, naku, yun na, ano, ang alinsangan. Tapos, ito, binaha. Oo, pero alam niyo, nagpasalamat ako. Nagpapasalamat ako sa Diyos kasi kahit na binaha nung nakaraang gabi, 6 o'clock nga nagwawalis ako dyan, no. Diyan sa butas na yan, winawalis ko kasi punong-puno ng ano, parang lawa. <laughs> Tapos yung isang butas dun, no. Talagang umagos ang tubig dito mula dyan sa kanal kasi nakaligtaan kong palaliman na yung kanal dahil nung nagkanal ako matagal na. Eh, hindi ko naman alam na bubuhos ang malakas na ulan, so hindi ko naagapan. Ngayon, pumasok yung tubig. Kaya Pasalamat ako kasi nung isang araw, no, 6 ang itlog nila. Tapos kahapon, alam niyo ba, 100% ang egg production nila. So, kagaya ng dati pa rin, ito pa rin yung ano ko, yung trial project ko. Pero, siyempre, nagpaparami ako ng kiti. Kaya, pagka nadagdagan na yon, pag lumaki ang mga pinapalaki ko na, kasi may pinapalaki akong mga kiti doon sa brooder. Ano nila, galing sa itlog na nila yung mga yan. Yun. To, at product na ng ano na yun, na yung tandang na RIR na nandun yun, no? Yun. Product na niya yun. So, pagka lumaki yung mga yun, at mapisa yung nandyan pa na pinapalimliman ko, kasi meron pa akong pinapalimliman dito. Ito. Ito. Meron pang 6 dyan na pinapalimliman ko. Actually, 7 sana yan eh. Kasi kaya lang, nung nakaraan, nabasag, buti na lang kamo, na anuhan ko na agad kong nakita. So, pinalitan ko yung sapin, punasan ko yung medyo basang itlog. Hindi ko lang alam kung ano, hindi pa siguro naman sumiksik yung basa. So, pinalitan ko. Kaya, okay na naman, okay na ngayon. So, 6. Sana, sana mapisa lahat yan. Para may kasama yung mga kiti na nandun sa brooder na pinapalaki ko. Mahirap magpapisa ngayon, lalo na umuulan. At hindi, ito yung ano, ito yung problema ng karamihan, no, yung nababasa yung bahay ng mga manok. So, ang ginawa ko kahapon, ito, nagkanal na ako. Alam niyo yun? <laughs> Nakakapagod nga, pero alam niyo, enjoy na enjoy ko naman yung ganitong ano, ginagawa ko. Ayan oh. Oh, 'di ba? Lumalim na yung ano, lumalim na yung kanal. Tapos nilagyan ko na ng lupa diyan sa tuktok ng hollow block para yung ano, kung may tulo man na galing diyan sa bubong, yung umaagos dito sa bubong, hindi na didiretso diyan sa ano, sa hollow block. Ayan, so malalim na yan, diretso hanggang doon. Doon, hanggang doon sa labas. Hanggang diyan sa labas, nilaliman ko na. So, hindi naman na siguro magiging sagabal yung ano na yan, yung ulan na yan pagka dating ng gabi. Pero umulan pa naman kagabi, kaya lang hindi na ano, hindi masyadong malakas at hindi na rin umagos yung tubig. So, itong ano na ngayon nito, yung parang, kasi may ano pa rin, may moisture pa rin. Ibig sabihin, ano, hindi pa rin masyadong natutuyo kasi nga, lilim, di ba? At hindi pa rin naman umaaraw maigi, kaya ang hirap buksan itong pintuan. So, hindi ko na bubuksan. So, yun. Kaya, salamat ako, very healthy sila. Tapos, ano pa rin, yung itlog pa rin nila ay ano, maganda. Kaya, oobserbahan ko ngayon kung ilan ang maiitlog nila ngayong araw na to dahil kahapon ay kumpleto. So, ngayon nakatatlo na.
<laughs> Pagka dumami na yung kiti, marami na akong palalakihin, titiit, tsatsagain ko munang mapalaki yung mga yon. Tapos yun, madadagdagan ko naman. And by the time na makal na yung mga yan, <laughs> hindi may kapalit agad. <laughs> Di ba? So hanggang dito na lang muna tayo at sa mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana pagpalain tayong lahat.